Kabalo mo sa dapit oh? Kabalo ka?
Dili ko sure.
Dito man to sa basta dito dapit.
Napapagod na yung mga kasama natin.
Sino napapagod, ha? Sino napapagod? Sino napapagod? What's up mga kabrad? In this video, papunta kami ng Barikot View Deck. Maganda yung view sa Barikot View Deck kasi kitang-kita mo lahat ng mga landscape. Kitang-kita mo yung buong Gensan. Ayan. May kaunting twist lang ako <laughs> sa pagpunta ko doon kasi tignan nyo naman, naka-road bike ako. <laughs> Which is, hindi talaga kaya ng road bike pag ipapaakyat mo siya doon sa Barikot. Pero sa case ko, kinaya ko naman, kaso binibitbit ko parati yung bike ko pag may putek, pag malalim yung lupa, yung putek. Pero kung may mga gravel is kaya naman pag may mga patag, ma-, may gravel. Pero pag putikan, grabe ang hirap. Pag paakyat at saka pababa, grabe ang hirap. So, <laughs> hindi ko naman nire-recommend na mag road bike kayo papuntang Barikot. Ang mas nire-recommend ko pag pupunta kayo ng Barikot is motor. <laughs> Huwag talaga kayong, kung mag-A M T B kayo, grabe yung challenge. Kung motor, maganda yung motor kasi relax lang. Pero dahan-dahan pa rin tayo mga kabrad para iwas disgrasya, no? So, panoorin nyo tong video na to. Madaming magagandang nangyari dito. Late si Cedric kasi matagal nakagising pero ayos lang kasi mas maganda na din mag-video pag ganito yung, saan na oras karon? five twenty-six, oh. So time check, it's five twenty-six. Mas maganda mag-video pag may araw. So tamang timing din yung pagdating nila Cedric at saka ni Christian. Ayan. So nagsimula kami doon sa Riabin na Leon Ledo. Papunta na kami ngayon doon sa Barikot Peak. Sa mga hindi nakakaalam kung saan, sundan nyo tong video na to. Kasi grabe yung view sa Barikot Peak, guys. Ang ganda ng view doon. Kaya pumunta kami doon. Eh kaso, <laughs> ako lang yung naka-road bike sa amin. So isang malaking tanong din yan kung pwede ba ang road bike sa Barikot Peak? <laughs> Siguro mapapaalsa ako ng road bike nito. <laughs> Tapos sila, lugi ako kasi tignan nyo. Naka-M T B yan sila lahat. <laughs> Ayan na mga kabrad, naka-M T B nga sila lahat. Ako lang yung road bike. Bakit ba ako nag-road bike? Ayan, <laughs> sa mga nagtatanong, nag-road bike ako kasi nasira yung isang bike ko, yung Vulcan. Oh, Kaya kung okay yung Vulcan nung time na yan is naka-M T B din ako. Kasi yung Vulcan is gagamitin ni Quiz Arnel at saka ako naman yung gagamit sa Vinson, which is ginagamit ni Quiz Arnel ngayon. Eh kaso nga, nasira yung R D o rear derailleur nung Vulcan kaya napa-road bike tuloy ako. Eh nag-schedule kami na dyan na time, pupunta talaga kami ng Barikot, kaya pinush ko na. Kahit road bike, <laughs> power. <laughs> Kaya abangan nyo kung anong nangyari, kung nakasurvive ba. Pero nakasurvive talaga ako guys, pero grabe yung hirap. Kaya abangan.
Daplin ko, daplin ko. <laughs> May may sasakyan mga kabrad. <laughs> Kaya sa gilid tayo. <laughs>
Ayan mga kabrad, nabanggit ko kanina na mahirap yung paakyat at pababa. So explain ko sa inyo yung papuntang Barikot. So pag paakyat ka, papuntang Barikot, grabe yung ahon. Only ahon talaga guys. Ewan ko kung anong grade na ahon yun. Parang grade fifteen, ewan ko. <laughs> Nakakabaliw. <laughs> Tapos, pag pabalik na kami, pag pauwi na kami, parati kaming nagbe-brake. Pag hindi kami nag-brake, ma-overshoot kami. Grabe yung inahon namin. So, ibig sabihin, grabe din yung lulusungin namin. Para safe kami, parati kaming nagbe-brake. ten kilometers per hour lang yung takbo namin pabalik. Kasi pag mabilis pa doon, baka bibigay yung brake namin at mawawalan kami ng brake at madedesgrasya kami. Ayan.
So mga kabrad, grabe yung lamig. <laughs> Pero kaya, kaya. Sarap, sarap magbike pag malamig. <laughs> So naka one hundred lang tayo. <laughs> Medyo lubak, aray. Aray. <laughs> Medyo lubak. <laughs> Muntik, hindi, muntikan na akong mat matumba. <laughs> Kasi hindi ko alam na malubak pala doon.
Ayan mga kabrad, buong buhay ko hindi pa talaga ako nakadaan sa daan na ito. Ngayon pa lang talaga first time. <laughs> Sa katagalan ko na sa Gensan, hindi pa talaga ako nakadaan dito ever. So, ayan, namangha ako. Ngayon ko lang nalaman na marami palang subdivisions na nandito. Yan, straight na daan. Maraming subdivisions, siguro mga tatlo, apat. Mga kabrad, lagyan naman natin ng music para hindi naman kayo mabored sa panonood. D J, play music!
The touch of yours, it's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I tried
Ang ganda ng view dito. Kaso against the light. <laughs> So ang ganda ng view dito guys. Ngayon lang ako nakadaan dito. You know? Wow!
to read your book, but it's too complicated. And I can't know how you feel. Damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater.
The smile of yours, I'm never sad no more. When
Ayan na yung mga bida ng daan, mga aso. <laughs> Mga jablo daw. Ay! Mga jablo daw sabi ni Christian. <laughs>
you're getting close, what are we waiting for? I tried to stop your bomb, but it detonated. And I can't know how you feel. Damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater. Underwater. I'm gonna try to feel the heat in the cold. You're making it harder. Oh, every day that's passing by, wanna feel your hand in mine. I'm gonna find the light which is making me shine. Which is making me shine. Oh, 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 oh. Making me shine. Oh, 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 oh.
So ayan mga kabrad, nakalagpas na kami sa arc ng Barangay Conel. So papunta na tong Barikot. Ayan. So abangan. <laughs> Ayan mga kabrad, may konting lubak kung napapansin nyo. So dito na part pwede pa ang road bike. Ewan ko lang sa unahan. Mali itong suot ko ngayon mga kabrad kasi naka-shorts lang ako tapos wala akong cycling. Kasi basa pa yung cycling ko. <laughs> Nandun sa bahay. So hindi ako nakapag-cycling kasi basa yung cycling ko. Ayan. Shorts, shorts lang tayo. Tapos maluwang pa talaga yung shorts. <laughs> So next time, dapat maglaba tayo agad pagtapos. <laughs> Para meron pa tayong maraming extra na cycling at saka susuotin pag may biglaang ride. <laughs> Kasi kahapon tinamad akong maglaba, kaya <laughs> wala akong cycling ngayon. Basa pa. <laughs> Yan. Morning!
Ayan mga kabrad, kung napapansin nyo kanina, parati lang tayo nagsistraight, hindi tayo lumiliko. Ngayon, sa point na ito, liliko tayo sa right. Ito pa lang yung first na liko namin. So sundan nyo lang kami para hindi kayo mawala.
Dito banda mga kabrad, huminto kami at nagtanong-tanong sa mga tao sa paligid kung saan ba yung papuntang Barikot para hindi naman kami mawala. Tatabi kami dito kasi marami kaming nakitang mga taong nakatambay sa shed kaya kinausap nila Cedric kung saan ba yung papuntang Barikot.
Mangutana tao. So yan sila guys, lumiko sila. So sabi daw nila, <laughs> madumi daw yung daan doon. Oh So mapapabuhat ako ng bike ko. Kasi kakaulan lang daw kahapon. <laughs> So medyo maputik daw sabi nila. No choice ako, bubuhatin ko yung bike ko. <laughs> Ayan mga kabrad, so nagtanong-tanong kami doon. Doon sa hinintuan nila Cedric. Sabi nila dito daw. Pero may tip sila na may putik daw, maputik. Sabi nila maputik yung daan kasi kakaulan lang. So siguro siguro bubuhatin ko na lang tong bike ko <laughs> para hindi na maputikan. <laughs> Ay, kapoy na mo?
Ah, tanan ba?
Ahon din eh. <laughs> Nainay lang, nainay lang. Inay lang.
Iya, uy. Huwag mo, pang kape.
Diri mo, diri mo. Nagkape day ka?
Para may gatas.
Ay, ay. Okay ra man gyapon ang kape kay pangpakuan og dugo ba?
Ano man ito kape?
Ah, kana lang.
Gaya raw kakape. Pag-trip lang na ako.
Wrong move ang kape, gikapoy ko dayon. <laughs>
Huwag kayong bumili ng Great Taste, yung Choco.
So yung mga naka-M T B, <laughs> mga kabrad, sabi nila nakakapagod daw yung ahon.
Yung strawberry,
Pero kung road bike, parang wala lang yung ahon mga kabrad. <laughs> Pero mamaya, ako mag-aalsa ako ng bike nito kasi maputik daw. <laughs> Ewan kung kakayanin ng road bike. Abangan.
Baka jadi ahon kayo dito.
<laughs>
Gani.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try.
Ayan mga kabrad, dito na mag-uumpisa yung ahonan. Pero nasa unahan pa yun. <laughs> So konting padjak na lang, nasa ahonan na tayo. So sabi ko din dyan sa mga kasama ko, mag-change gear na kayo, doon kayo sa high gear para mas magaan pag magpedal. Ako, nag-high gear lang ako ng isang cog kasi sabi ko mapapagod ako pag masyadong low din. Ayaw ko din namang Ayaw ko din namang maging spinner sa ahon. Mas nire-recommend ko sa sarili ko na musher ako pagdating sa ahon. Kasi pag naging spinner ako sa ahon, eh, napansin ko sa sarili ko, eh, mas nahihirapan ako at mas madali akong napapagod. Pero pag sa M T B ako maging spinner sa ahon, eh ayos lang. Ewan ko kung bakit ganun. Yun lang yung napansin ko. Pag sa road bike, spinner sa ahon, hindi okay. Pag sa M T B, spinner sa ahon, okay. Nakadepende lang talaga yan sa rider. Kung saan kayo mas komportable mga kabrad, eh dun kayo. Huwag kayo dun sa, oo nga, gusto nyo ma-achieve yung power, gusto nyo maging musher sa ahon, pero hindi naman kaya ng leg power nyo, eh huwag nyo nang i-push kasi kayo lang din yung magkakasakit, no? So, huwag natin i-push pag alanganin. So, stay healthy tayo. Kaya nga tayo nagbabike para maging healthy, hindi para ma-injury. Ayan.
Ayan. Napapagod na yung mga kasama natin.
Ah, sino napapagod, ha? Sino napapagod? Sino napapagod?
<laughs> May tinatagong lakas. <laughs> Mag-Cobra Energy Drink.
Basta huwag kayong uminom ng Great Taste White.
<laughs> Greatest dahil mo ginom na kape.
Oo. Oh.
Pampaluya. <laughs>
Pampatulog. Oh. Uy, grabe naman eh. Uy, gikapoy man ko eh. Sino napapagod, ha? Sino napapagod? Sino napapagod?
Paway ito ta?
Wala pa ba sa kong bokabularyo? <laughs> Piligon.
Ayun guys, ang ganda ng baka nila. <laughs>
Unicorn, oy.
Paway? Yeah.
So dito banda mga kabrad, napagkasunduan namin na magpahinga muna kasi hingal na hingal na talaga sila sa umpisa ng ahon. Eto namang si Christian, yung mayabang. <laughs> De, ganun talaga siya. Joker na joker yan. <laughs> Joker na joker talaga yung tao na yan. Masarap kasama pag nagbabike kasi nawawala yung pagod natin pag may ganyan tayong kasama yan.
Grabe. Pilipinas Slope.
<laughs> Pilipinas lang pa.
<laughs> So, salamat Christian at nakasama ka. So, ayos din yung pagra-ride natin kasi kung wala ka, wala tayong tawanan.
Hindi mamagi dito.
Uh,
<laughs> At saka si Cedric, yung nakayuko kanina, <laughs> napapagod na talaga siya kaya huminto din kami.
Di po dire.
So, tumitingin-tingin din kami sa view at si sinusulit namin yung sariwang hangin na nasa bukid. Grabe.
ang ganda ng view guys. Parang Windows X P. Pero may baka. Baka ba na?
Unicorn.
Unicorn?
Ayan mga kabrad, narinig niyo ba yon? Pagod na pagod na si Christian. At ngayon, may naisip akong banat. <laughs>
Ilan?
Me and my jowa.
Wala ka man ngayon.
<laughs>
Okay.
No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
So medyo may lupa yung daan nila dito. Kaya dahan-dahan. <laughs> Tapos asfalto na naman. Ayan. So, so kung may lupa pa doon hanggang sa Barikot, eh pwedeng pwede yung road bike. Pero kung, ay kung may lupa, <laughs> lupa na tuloy. <laughs> Hindi, ang ibig kong sabihin, kung may cement, kung semento to hanggang doon sa Barikot, pwedeng pwede yung road bike. Pero pag hindi, hindi. <laughs> Ah, kung kung yung kung yung lupa is may tawag niyan, is konti lang yung mga bato-bato, eh pwedeng pwede. Pero kung malalaking bato, <laughs> pang M T B na talaga yung trabaho na yan. <laughs> Woo! Ayan. thirty-three. Hindi pa ako naka-aero, hindi ako nag- nag-aero kasi hindi makikita. Putik til. Kinabahan ako. Kinabahan ako. <laughs> Gagi. Kinabahan ako masyado <laughs> mga kabrad. Akala ko sisemplang ako doon. <laughs> Kasi merong merong motor na nasa left, tapos ako wala pa ako naka-brake, tapos ang bilis-bilis ko pa. Akala ko sisemplang na ako doon. <laughs> Kasi yung napindot ko is yung busina, hindi yung brake. <laughs> Kulbaan ko dito ba tayo eh. Kaya may motor god.
Ko day ang inay ko kay murag naay tingog sa kuan.
Ah. So doon banda mga kabrad, dandahan tayo doon ah. Huwag niyo akong gayahin. <laughs> Kasi muntik na ako sumemplang. Mas mabuti na yung dahan-dahan. Basta wala lang semplang. <laughs>
On we'll go.
So, dahan-dahan na tayo dito kasi <laughs> hindi natin kabisado yung daan.
The way melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Dahan-dahan lang. So may signboard na accident pro area. Dahan-dahan lang tayo. Wow! Ayan, Windows X P.
Wow!
Yung view. <laughs> Sir Balbacua.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Ara oh.
Ayan o, Barikot this way. Ayan.
Dili, diri lang ta. Tama na na, uy.
<laughs> Tama na na eh.
Grabe, huwag kayong mag-power.
<laughs> Si Drake, gano'n, gayoko na. Okay lang yumuko, basta dadating.
Hindi susuko.
Oh, hindi susuko, di ba na may ngana?
Okay lang lumiko, basta wag lang umundang.
Makaba.
<laughs> Umanda. <laughs>
Ganda yan.
So ayan, yung mga kasama ko naka M T B, hinihingal na.
Grabe, walay challenge sila pa. Mas taasan eh.
<laughs> Wala daw challenge. <laughs> Sus, kung M T B akong gidala, bag ikapoy pug ko. <laughs> Tingala sila, oy, lahi lagi ni. <laughs>
Logir dere kay angat.
Ayan mga kabrad, sinabihan ko na yung mga kasama ko na mag-switch to easy gear kasi ayan na yung ahon. Ang Tagalog pala ng angat is ahon. Ayan. So dito na rin talaga nag-umpisa yung mga matitinding ahon. Akala namin yun hanggang dun lang yung ahon pero umpisang-umpisa pa lang pala yun <laughs> yung hingal na hingal ako. Muntik na akong malagutan ng hininga. <laughs> Grabe yung ahon talaga. Pa- parang yung umpisang ahon nakakamatay, ewan. Parang nasa, pang, pag i-rate ko yung ahon, nasa ten, ten percent to twelve percent yung umpisang ahon. Dun sa first stop namin, ayan.
Ahon.
Ayan mga kabrad, nakatayo na ako dyan kasi grabe talaga yun, oh. Nakatayo na talaga ako kasi pag umupo lang ako ng umahon, hindi, hindi kaya ng leg power ko kaya tumayo na ako. Akala ko maiksi lang yung ahon. Yun pala, habang papaakyat na papaakyat ako, nagkakaahon na nagkakaahon din, parang dumadagdag yung porsyento ng ahon. Ayan.
Ah!
Me and my jowa.
Ah!
Uwi na siya, uwi na siya.
Ah!
Maghanap na iba, maghanap na iba.
Ah!
<laughs>
<laughs> What the heck? Power!
Ayan mga kabrad, umpisa pa lang yan pero nakakamatay na yung ahon. <laughs> So meron pang maraming nakakamatay na ahon, hindi lang yan. So umpisa lang yan. Abangan!
<laughs> May nagtulak! <laughs>
Ayan na si Christian mga kabrad. So patibayan talaga ito ng tuhod at hininga. So yung dalawa nagtulak na talaga, <laughs> hindi na natiis. Ayan si Quiz Arnel at saka si Cedric. <laughs> So matira matibay sa pag-akyat sa Barikot. Grabe, sobrang challenging. Ayan.
Ikaw ba yan, Lord?
Wala pa rin ko ka gear ito pinakamuk. Sabi mo wag ayaw eh.
Naunsa maning anak sa rider. <laughs>
So mga kabrad, yung ibig sabihin nung sinabi ni Christian na anak ng rider is si Cedric yon. Si Cedric, ang papa niya is rider or biker talaga. Yung dinadala ni Cedric ngayon is ang bike ng kanyang papa. So maganda ang bike ng kanyang papa kasi, kasi nga rider nga, di ba? So X T R ang group set niyan, grabe ang mahal-mahal. <laughs> Sana all. <laughs>
So mga kabrad, puputulin ko muna hanggang dito na lang muna yung video. Masyadong mahaba na, aabutin na tayo ng one hour pag i-sign ko lang.
Thank you mga kabrad sa panonood at magkikita-kita tayo sa susunod. Bye-bye!